So, ayan na mga beshi, luto na ang ating adobong manok ala Lhyn. So, ayan, tikman na natin kung anong lasa. Nagmamantika na siya, mga beshi. Sarap. Masarap po siya, as in, super. Lasang-lasa ang chicken. So, yun lang. Kakain na tayo, mga beshi. Magandang buhay, mga beshi. Ayan, magluluto tayo ng adobo ala Lhyn. So, ayan, i-pray over natin yung mantika. Mainit na mainit na. Ihuhulog natin yung aking mace na sibuyas, bawang, at saka luya. Ayan. Ayan. Haluin natin. Ito, flex ko lang ulit. Gamit ko na naman yung aking favorite na wok pan. Non-sticky. So, ayan, gamit ko na naman siya, mga beshi. Kung sino yung gustong magpabudol dyan, magpabudol na ulit kayo or magpabudol na kayo. PM nyo lang yung inyong mga details at ako na ang o-order para sa inyo. Door to door sa inyong mga bahay. Ayan, igisa lang natin hanggang sa mag-brown. Ayan, igisa lang natin. Shout out sa aking alaga, nagagalit. Hoy! Ayan, luto na yung ating bawang. Sunod natin yung ating manok, syempre. Ang ating pinaka main ingredients, yung ating manok. Ayan. Manok or chicken. Igisa-gisa lang natin. Ayun natin ulit na magisa. Ayan, hayaan muna natin siya dyan. So, ayan. Habang iniintay natin siya na maluto, lalagyan na natin ng mga pampalasa, ng paminta, oyster sauce, ng konting asin, at saka magic sarap. Ayan na mga beshi, meron na yung mga pangpalasa. Nilagyan ko na ng paminta, magic sarap, konting asin, kaunting toyo, at saka oyster sauce. So, ayan, ihalo-halo natin hanggang sa magsama-sama silang lahat. Ayan, halo-halo, halo-halo. Ang hirap talaga pag ako lang. Sa susunod may handle na to. Ayan, hindi na ako mahihirapan. Meron ng tagahawak sa susunod, mga beshi. Kaya hindi na tayo mahirapang mag-vlog.
So, ayan, pakuluin lang muna natin ng konti. So, ayan mga beshi, kumukulo na. Antayin lang natin na lumambot ang chicken. So, ayan, ang ganda talaga paglutuan nitong aking, ano, ang aking bagong pan. Ayan, ang gandang paglutuan mga beshi. Hindi siya dumidikit. Ayan, lagyan natin ng suka. Pero hindi muna natin siya hahaluin pag nilagyan natin. Ayan. Mga ilang minutes natin na hindi muna hahaluin, hayaan lang natin silang kumulo. So, ayan mga beshi, antayin lang natin na mag-unti ang kanyang sabaw. So, patutuyuin natin siya ng konti. Tapos, ayan, okay na yon. Pwede nang hanguin. Ready to serve na yon. So, ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you sa inyong panonood mga beshi. Magandang gabi ulit. And thank you for watching. Please, please follow and comment, like, and share my video. God bless everyone and bye-bye.